Haram o mahigpit na ipinagbabawal sa mga kapatid na Muslim ang paggamit ng iligal na droga. At matapos ang rebelasyon ni Senator Imee Marcos, may hamon sila ngayon kay Pangulong Marcos Jr. Kung ano ito, alamin sa report ni MJ Mondejar.
Ang paggamit ng illegal drugs ay ipinagbabawal yan ng aming relihiyon. Mahigpit na ipinagbabawal ng aming relihiyon dahil nilalason nito ang isang katinuan ng pag-iisip.
Yan ang pahayag ng One Bangsamoro Coalition sa kanilang soft launching sa Quezon City nitong Huwebes ng umaga, November 27. Ayon sa grupo na binubuo ng iba't ibang Muslim organization sa buong Pilipinas, nakababahala ang pagtukoy ni Senator Imee Marcos sa kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos na umano'y gumagamit ng cocaine.
At mas lalo ngayong nagsalita na yung kanyang kapatid na kung talagang siya ay gumagamit ng ipinagbabawal na droga, ay masasabi natin na wala na siyang moral ascendancy.
Mariing ipinagbabawal sa Islam ang paggamit ng iligal na droga at ito'y mahigpit na sinusunod ng mga kapatid nating Muslim. Ayon sa One Bangsamoro, higit 10 milyon na ang bilang ng mga Muslim sa Pilipinas. Mga mamamayang nagmamasid sa umano'y matinding korupsyon sa pamahalaan at ang isyu ng umano'y drug use na araw-araw umuusig sa presidente.
Kailangan tumindig na tayo dito. Kailangan manindigan tayo at kailangan manawagan tayo sa presidente na siya ay sumailalim sa isang hair follicle drug test.
Mismong si Senator Imee Marcos na ang naghamon sa Pangulo at sa kanyang pamilya na magpa-hair follicle test. Iyan din ang hamon ni Vice President Sara Duterte mula nang ito'y magsalita sa umano'y issue ng drug use ng Pangulo. Enero ngayong taon, ganito ang naging tugon ng PBBM nang hamunin siya ng kanyang dating Executive Secretary na si Attorney Vic Rodriguez na magpa-hair follicle test.
No. No. Why should I do that? What is saying public trust, public office, public has nothing to do with the follicle test.
Ngunit para sa mga kapatid na Muslim, hanggat hindi napapatunayang hindi gumagamit ng droga ang Pangulo, mananatiling makasalanan ang tingin nila kay PBBM batay sa turo ng Islam.
Ito ay isang haram, ito ay ipinagbabawal na aming relihiyong Islam at ang mga taong gumagamit ng droga ay walang karapatan mamuno sa ating bayan.
Para sa Diyos, sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.